Sa video natin ngayon, pag-uusapan natin ang Creatify A I kontra manual ad at kung alin ba talaga ang nakakakuha ng mas maraming clicks. Hey guys!
Hey
Ako si Ashley at ipapakita ko sa inyo kung ano exactly ang Creatify, features na kakaiba dito, kung paano to kumpara sa manual na paggawa ng ads at kung swak ba to sa negosyo mo.
mga mo.
Abangan nyo hanggang sa dulo dahil tutulungan kitang malaman kung sulit ba talagang i-invest ang Creatify. We're getting right into it.
It.
Manual ads versus Creatify A I. Alin nga ba talaga ang mas maraming clicks? A question that comes up all the time is, effective ba ang A I-generated ads kaysa sa mga manual mong ginawa, inedit, at in-script manually?
Mas
Fair question yan. Tagal ng gold standard sa digital advertising, ang handcrafted video ads na may totoong tao, custom na script, unique na branding, at personal na kwento.
yun
May mga gamit pa rin yan, lalo na sa high-budget campaigns o brand films.
pero
Pagdating sa performance marketing, kung saan ang goal ay conversions, click-throughs, at R O I, nagsisimula ng manguna ang A I.
at tignan ayon
Tignan natin ang mga numbers. Sa ibang performance case study na binabahagi ng Creatify, gumagawa sila ng direktang pagko-compare sa pagitan ng ad na ginawa gamit ang Creatify A I at ang best performing user-generated content U G C ad sa parehong campaign.
pag or
Ito ang nakuha nila.
pay
Ang A I-generated ay may twenty-eight percent na mas mababang cost per result. Ibig sabihin, twenty-eight percent mas mura para makahikayat ng tao gawin yung gusto nilang action.
para
Pwede yung click, sign up, o purchase.
ang
Cost per click ay thirty-one percent mas mababa sa A I-generated ad, kaya hindi lang mas effective ang ads conversion.
mas
Marami pa ito ang na-attract na mag-click and it did it for less money. Malaking bagay yan lalo na kung marami kang campaigns o kung gusto mong palaguin ang negosyo mo.
mo
Mabilis mag-add up ang mga numbers na to. Kapag mababa ang cost per click, maraming tao ang maaabot mo gamit ang parehong budget.
mas
Kapag mababa naman ang cost per result, mas maganda ang return on ad spend mo.
mas at
Kapag pinagsama mo yun sa bilis, bilis ng Creatify gumawa ng bagong videos, it's a pretty strong argument for letting A I handle creative workload.
of the
But let's break this down a bit more. Kapag pinag-uusapan ng manual ads, kadalasan tinutukoy nila ang content na kinukunan ng totoong tao. Minsan influencers o creators, inedit ng video editor, manual script, copywriter, custom branded, at nire-review ng paulit-ulit bago i-publish.
manual script that pero
Process can be powerful, pero mabagal, low volume, mahal at inconsistent. Kailangan mong umasa sa creators na makapag-film at ma-deliver ang content sa oras.
pwede
Pwede kang gumastos ng one hundred dollars hanggang one hundred thousand dollars para sa isang video lang, at kahit ganon, hindi pa rin ito mag-convert tulad ng gusto mo.
baka
Saka nagiging mahirap ang scaling. You can't easily test ten variations of a headline or intro hook unless you have a full creative team on standby.
you on ngayon
Ngayon, i-compare naman natin yan sa Creatify. Sa Creatify A I, kaya mong automatic na gumawa ng script based sa product description o website link mo.
o mo hundred
Pwede kang pumili mula sa hundreds of realistic avatars to deliver the message. Pwede kang mag-add ng voiceovers in different accents and languages instantly.
pwede kaya
Kaya mo rin gumawa ng dozens of video variations in a single day. Pwede kang mag-launch, mag-test, at mag-adjust based sa totoong performance data. Kaya imbes na gumugugol ka ng oras o araw sa isang ad lang, pwede kang gumawa at mag-test ng iba't ibang angles, hooks, messages sa loob ng isang campaign.
ta pwede and
Dito talaga panalo ang A I.
hindi
Hindi lang ito tungkol sa paggawa ng isang great ad. It's about producing five, ten, or twenty variations and letting the algorithm show you what actually performs.
Isa pang bagay na dapat tandaan ay yung pagbabago ng psychology ng video ads. With the rise of the platforms like TikTok and Reels, people are now used to fast-paced, conversational, and raw-looking content.
People
A I-generated ads often mimic the style well.
off hindi
Hindi sila overly polished, and that makes them feel native to the platform. Sa maraming cases, mas maganda ang performance ng ganitong natural pero scripted na ad compared sa sobrang production ng content, lalo na sa cold traffic campaigns.
compared
Ngayon, papalitan ba ng Creatify ang lahat ng manual video creation? Hindi naman. Lagi namang may lugar para sa mga high-end video, influencer content, and creative direction na kailangan ng human touch. Pero pag nakafocus sa result, lalo na sa mundo ng paid ads, clicks, conversions, at cost per action, pinapakita ng A I tools tulad ng Creatify na kaya nilang tapatan o lagpasan ang mga traditional approach.
convert up
Kaya para sagutin yung unang tanong, oo, kayang-kaya ng A I-generated ads gamit ang Creatify na makakuha ng mas maraming clicks at magagawa nila itong mas mabilis at mas mura pa. Kung nag-run ka ng Facebook, Instagram, TikTok o YouTube ads at umaasa ka pa rin sa mabagal na manual workflows, ito na yung signal mo para matest. Baka magulat ka kung gaano kaganda yung performance at gaano kalaki ang matitipid mong oras. At kung gusto mong subukan, nilagay ko yung exclusive link namin sa description sa baba.
Ngayon
Ngayon na alam na natin na mas malakas ang A I ads, tignan naman natin kung ano talaga ang Creatify A I.
ito
Ito ay isang A I-powered na tool para gumawa ng video na design para tulungan ng mga marketers at negosyante na mabilis at madaling makagawa ng professional na video ads.
at kahit
Kahit na nagpa-promote ka ng product, service, o brand, pinapasimple ng Creatify A I ang process ng paggawa ng video sa pamamagitan ng pagbibigay ng A I-generated scripts, realistic A I avatars, voiceovers sa iba't ibang language, at madaling gamitin na editing tools.
this realistic
Parang may video production team ka na agad-agad pero walang mahal na gastos. Let's dive in into some of the standout features that make Creatify A I a game changer. Isa dito ang A I Script Generator. Kung hindi ka sure sa sasabihin mo sa ad mo, the Creatify A I Script Generator creates compelling scripts tailored to your product or service. Ilagay mo lang ang basic na information tapos gagawa ang A I ng script designed to engage your target audience.
script number
Number two is realistic A I avatar.
choose
Choose from a library of over seven hundred A I avatars to be the face of your video. Ang mga avatars na to ay ginawa para magmukha at magsalitang natural, parang tao talaga.
ang mga
Kaya may human touch yung ads mo kahit wala kang on-camera talent.
kahit
Number three is multilingual voiceovers. Pwede kang makaabot sa iba't ibang bansa dahil may voiceover sa twenty-nine na wika at higit sa one hundred forty na accent.
pwede dahil
Sigurado nitong maririnig at maiintindihan ng iba't ibang tao ang message mo. Number four is U R L to video conversion. Type mo lang yung product U R L mo tapos kukunin ni Creatify A I yung info para gumawa ng video ad. Nakakatipid ito ng oras at siguradong tugma sa existing na product listings mo. Number five is batch mode. Kapag kailangan mo ng maraming videos, pwede kang gumawa ng sabay-sabay gamit ang batch mode.
swak
Ito para sa A B testing o para palakihin ang marketing efforts mo.
mo
Number six is customization options. Pwede mong i-adjust yung avatars, voiceovers, scripts, and visuals para swak talaga sa style and tono ng brand mo.
mo
Madaling gamitin yung editor para ma-fine-tune mo yung videos hanggang maging perfect sila. Now let's go over what the pricing looks like. Kung gusto mo, pwede mong i-click yung link sa description sa baba tapos punta tayo sa pricing.
meron to
Meron silang ilang options dito. Una, meron silang free plan. Dito sa plan na to, may ten credits ka kada buwan. Sakto na yon. Para sa mga dalawang videos kasama yung export, pero may watermark Siya.
para pero
Meron ka ring access sa limited na avatar library, limited din yung A I tools at nine by sixteen lang aspect ratio.
Yung
Kaya parang pang-try lang talaga to para makita mo kung interested ka ba talaga.
to
Next naman is yung starter plan na thirty-three dollars per month kung yearly ang bayad.
ga ma
Makakatipid ka ng thirty percent kung pipiliin mo yung annual plan.
plan
Dito may one hundred credits ka kada buwan, mga twenty videos na yon.
mga kas
Kasama sa starter plan lahat ng meron sa free plan, pero pwede mong tanggalin yung watermark, may access ka sa creative tools, basic avatar library, iba't ibang aspect ratio at makakagawa ng multiple videos na hanggang dalawang minuto ang haba.
yung basic iba meron
Meron din silang pro plan na sixty-nine dollars per month yearly ang bayad.
kapag
May two hundred credits ka kada buwan, forty videos na yon kasama na lahat ng nasa starter plan, plus full access avatar library.
may
Pwede kang gumawa ng sarili mong avatar, may batch mode na two hundred thousand plus avatar, motion clips, at pwede ka nang gumawa ng videos hanggang ten minutes ang haba.
im
Sunod naman yung AdMax plan na two hundred nine dollars per month yearly ang bayad.
sunod kapag
Ito, unlimited credits ang makukuha mo kasama ang lahat na nasa pro plan.
tap
Tapos may unlimited video generation, ads-inspired library, competitor tracker, smart ads report, B V video creative testing, smart asset management, and brand space support.
ads A smart
Meron din silang custom enterprise plan pero kailangan mo muna mag-book ng demo at makipag-usap sa kanila para sa details.
pa kailangan para
Sige, tignan natin yung free plan. Mag-sign up muna ako gamit yung Google. Skip ko muna to ngayon. Gusto ko lang ipakita sa inyo ng mabilis yung mga features. Ito yung mga creative tools. A I video ads, avatar video. Click mo lang yung create. Meron din silang iba pang sikat na tools tulad ng product video, create your own avatar, A I shorts, at batch mode. Pero tandaan, marami sa mga to ang mga premium at hindi kasama sa free plan.
dito
Ito mo pwedeng gawin yung avatar. Diba? Ang ganda nito. Tapos, sa projects naman, ito ka pwede gumawa ng bagong project.
dito tap it
Tapos, yung AdMax naman, ito yung upgraded feature pero dito ka gagawa ng winning ads, magta-test ng mas smart at mag-scale ang mga gumagana.
ng
Lahat to sa isang lugar lang.
madaling
Madaling gamitin yung layout. Kung gusto mong gumawa ng video ad, click mo lang now. Dito mo ilalagay yung product link mo para makagawa ng video.
dito
Tapos, pwede mo nang i-analyze yung U R L galing doon. Kung may tanong ka, pwede ka makipag-usap sa support team nila dito.
kung so
Sobrang gusto ko talaga yung layout na to. Ang dali lang gamitin.
ngayon
Ngayon, tignan naman natin yung mga pros and cons para malaman mo bagay ba talaga to sa'yo.
kung
Una sa lahat, makatipid ka ng oras. Makakagawa ka ng professional video sa loob ng ilang minuto, hindi oras. Mura rin siya dahil hindi mo kailangan ng mahal na video production.
mura team
Madaling gamitin tulad ng ipinapakita ko sa'yo.
ang
Interface ay swak para sa mga beginner. Scalable din siya dahil meron siyang batch mode at mga options para sa customization na susuporta sa paglago ng negosyo mo. Tapos may global reach din siya dahil multilingual support, kaya mas madaling makakonekta sa mga international na audience. Now, yung mga cons naman, dahil credit system siya, depende sa plan mo, kailangan mong bantayan mabuti yung credits mo.
tapos
Tapos, free plan may watermark exports kaya kailangan mo mag-upgrade para mawala yun.
last
Lastly, limited ang kakayahan niya sa long form content kaya mas bagay siya sa short hanggang medium length videos. Okay, ngayon, para sa'yo ba to? Kung gusto mong gawing mas madali yung video marketing mo, solid na choice ang Creatify A I.
lalo
Lalo na kung small to medium size business ka tulad ng mga E-commerce stores, digital marketers, and content creators. Pero kung gumagawa ka ng long-form videos o kailangan mo sobrang specialized na editing features, kailangan mo pa ng ibang tools para suportahan yung gamit mo sa Creatify A I.
Baka Kaya
Kung ready ka nang i-level up yung marketing mo, gamitin mo yung link namin sa description sa baba. Tapos na tayo sa video ngayon. Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel at mag-iwan ng comments at tanong sa baba. We'd love to hear from you. Maraming salamat sa panonood at kita-kita tayo sa next video.